Guys, halo natin ito. Ito na, guys. At halo lang po yung gulay. Yung gulay ko halo, sayote, at saka may ampalaya at mayroon pong carrots at may isa, yung tawag dyan, patatas. So yan guys, patuloy natin ng mga 5 minutes. At mayroon din pong sili na malalaki, ano, sili po yan guys. At yan guys, yan. Ito na. Ito na guys, malapit nang maluto yung aking nilutong pusit. Niluto po sa gata na may halong gulay na hindi po siya maitim kasi inalis ko po yung itim niya. Tapos yung pusit po mayroon pong palaman kaya po siya tambok. Ayan o. Ayan, bilog siya guys. Ayan, so yan guys, share ko lang sa inyo ang aking nilutong pusit. So guys, thanks for watching. Sana po suportahan ninyo ang aking mga video at huwag po niyo kaligtaan na i-subscribe ang aking YouTube channel.